Puro naman mga babae.
Daan, daan.
Walang papasok. May bababa.
May bababa! May bababa!
May bababa.
Sige na!
Oh, sige. Dali. <laughs> Ako na tuloy yung nakakatilapon. Pasok, pasok. Ano ba yan?
Kasi hanggang ano yan eh, Dasmariñas. Dasmariñas, Parañaque.
Ay, hanggang na doon?
Oo, lagpas pa. Parañaque, lagpas pa. Meron pa dalawang station. Pagdating ng Parañaque, may dalawang station pa. Laki na ano na, malawak. DFA, dyan sa may Baclaran din, may dyan sa may ano.
Huwag na lang tayo umuwi.
Yung kung saan saan napupunta.